Kung nagamit mo na ang iyong iPhone sa tabing-dagat, sa pool o sa parke, baka napansin mong unti-unting dumidilim ang screen hanggang sa halos hindi mo na ito mabasa. Bakit ito nangyayari? Dahil sa direktang sikat ng araw na nagpapainit sa device. Maraming bagay ang pwedeng magpainit ng iPhone, gaya ng mabibigat na laro o mahahabang FaceTime calls, pero walang tatalo sa direktang sikat ng araw. Lalo na kung mainit ang panahon at walang malamig na hangin na pampababa ng temperatura ng device. Dahil karamihan sa mga smartphone ay walang aktibong cooling na may mga fan na umiikot kapag umiinit ang device, mas madalas silang mag-overheat kumpara sa mga laptop. Kaya kapag nag-overheat ang iPhone, limitado lang ang kaya nitong gawin para lumamig. Una, pwede nitong bawasan ang performance para hindi magkaroon ng sobrang init. Dahil dito, maaaring maramdaman mong mas mabagal ang iyong telepono kaysa dati o kaya ay mag-lag habang naglalaro ng mga laro. Pangalawa, pwedeng bumagal o tumigil ang pagcha-charge dahil palaging may init na dulot ang kuryente sa baterya. Lalo na kapag nagcha-charge gamit ang wireless. Panghuli, maaaring paputi ng iPhone mo ang display. Kung malamig ang telepono mo at nagpapaputla ng display sa labas, maaaring may ibang dahilan. May panganib ng burn-in ang mga organic light-emitting diode na telepono kapag matagal na ginamit sa pinakamataas na liwanag. Ibig sabihin, nasisira ang mga pixel at nag-iiwan ng permanenteng bakas o multong imahe sa display. Upang maiwasan ito, iniset ng Apple ang iPhone na awtomatikong bawasan ang liwanag pagkalipas ng ilang sandali. Kaya kung naglalakad ka sa tabing-dagat at madaling nababasa ang display ng iyong iPhone, iyon ay dahil tinaas nito ang liwanag ng display sa pinakamataas na antas. Hindi ito tatagal buong araw. Maya-maya magdidilim ang display para maiwasan ang burn-in. Ganyan ang dahilan kung bakit umiitim ang iPhone mo sa araw. Ako si Greg ng Apple Explained. Salamat sa panunood at magkita tayo sa susunod na video.